Ayan mga idol oh. Oh. Hmm. Baha na naman mga idol. Hmm. Papasukin din mga idol oh. Parang ano eh, sapa eh. Ah. Yan. Dahil tagulan ngayon, bibili tayo ng kape. Ang pangit na bibili ang putya. Ah. Tayo bibili ng kape dito.
Kinse.
Saka po ano. Yan mga idol, nakabili na tayo. Meron tayong nabiling kape, Nescafe Creamy White, tsaka chocolate, chicheria, mancher. Tapos meron din super bawang at isang fudge bar. Ayan mga idol. Dahil maulan-ulan, food trip tayo ngayon. Ayan. Uy, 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 muntik nang madulas. Suga pa sa chicheria. <laughs> Wala mang ginawa, ang daming kinain. Hmm. Siya lang binigay sa akin. Hmm.